Three, two, one.
Ayon, ayon, ayon. Isang mapagpalang umaga mga kasuke. Shout out kay Katuna Vlog, oh. May dalawa siyang malaking tuna mga kasuke. Magi-slice po siya ngayon. Panoorin natin. Sa mga gustong matuto dyan, ito na mga kasuke. Si Katuna Vlog. Ayun, oh. Tinanggal niya na yung mga buntot mga kasuke.
Una, unahin muna natin mga buntot, idol.
Ayun. Yan mga kasuke ha. Sa mga kasuke ko dyan, pakibisita po ng kanyang YouTube channel, Kapalengke Vlog. Sa mga gustong matutong mag-slice ng malalaking isda dyan ha. Araw-araw po siya nag-a-upload mga kasuke. Yan mga kasuke, in-slice na po. Yung isang video niya mga kasuke, sa mga bago dyan, pakibalikan nyo na lang po yung nakaraang upload ko.
Tira ng isa.
Umabot ng twenty-six views mga kasuke. Grabe yan si Katuna. Ang daming nanonood talaga dyan. Ang ganda ng laman, no? Quality mga kasuke, oh. Yung isang piraso.
Isang piraso na lang ito.
Bali huli sa lambat, ano yan? Sa lambat o sa binwit, idol?
Sa binwit lang po ito, binwit.
Binwit lang, oh. Saan galing yan? Samar pa? Ano?
Di ano to?
Davao.
General Santos.
General Santos. Kay Idol Manny Pacquiao pala galing to, oh.
Oo, oh, galing.
Layo pa ng pinanggalingan, ano? Good size lang yan, ano, idol?
Oo. Oh, size, size.
Yun, tinanggal na po yung ulo. Kasama na yung lamang loob.
Walang isa, isa.
Ayan mga kasuke.
One more time.
Yung isang piraso ulit. Ay, slice ulit. Ano yun, idol? Isa lang tao lang may-ari niyan?
Isa lang, isa lang. Pinapag pinakyaw na.
Pinakyaw, no? Grabe mga restaurant siguro may-ari niyan. Nakabili na po ata ay restaurant. Shout out dyan sa mga kasamahan natin sa pagbablog, ha. Mga ano, si Kuya Jai Vlog, shout out po. At kay ano, kay, kay Dunax thirty official vlog thirty-five. Shout out sa mga Bicolano dyan. Yan, hinati na mga kasuke. Ayan po ang laman, no? Uy, quality.
Ito, sa pangalawa to.
Pangalawa mga kasuke, quality rin, no? Ganda ng laman. Anong luto ba pwede sa tuna, idol? Sabaw, ano?
Alin? Walang sinabaw, ah, marami. Mga bandang panga. Ano to? Ah, oo.
Fish fillet, no? Ayun, no?
Napakabilis lang pala maggawa ng ano. Napakabilis lang mag-slice ng tuna. Napakabilis panoorin mga kasuke. Gunting lang po ang ginagamit oh.
Maganda talaga, maganda. Quality, quality.
Ito yung parteng buntot mga kasuke oh. Ayan. Ito masarap pang ihaw, ganito kalaki oh. Ayun, tinanggal na rin yung isang ulo nun mga kasuke. Ayan, sa mga mamamalingki ngayong araw ng Biyernes dito sa Imus Market, gising na po, tanghali na. Tanghali na sa mga taong masisipag, sa mga shoutout din sa mga tindero at tindera. Ayan mga kasuke oh. Nag-aayos na po ng mga paninda yung kasama natin. Shoutout kay Ate Emily. Good morning.
Isa lang yan, isa lang.
Ang gaganda ng isda niya mga kasuke.
Ito po yung dalawa.
Ayan mga kasuke, ito na po bali yung dalawang peraso. Maya-maya mga kasuke, slice na po yan ni Katuna. Sarap to pang sigang mga kasuke oh. Quality ang laman. Pa-comment naman mga idol kung magkano po ba ang kilo ng tuna sa inyong lugar.
Mura lang ngayon, mura.
At pa-comment na rin kung taga saan kayo at para malaman natin kung saan umaabot yung ating vlog. Salamat mga kasuke ah. Salamat sa pagsuporta.
Comment, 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 comment. Like na lang po, like, like and share lang.
Yan, i-slice niya na mga kasuke. Ayun oh, grabe. Kaganda ng laman. Shout out kay Kuya Rico. Kuya Rico, kung nasan ka man, matulog ka muna. Maaga pa. Maaga pa para sa alas siyete. Yung iba mga kasuke, tinago na po ni Kuya Johnny dahil mamaya panghapon siya ititinda. Bali itong dalawang slice muna ang gagawin ngayon.
Dalawang, dalawang,
Ito yung pang umaga. Tinago niya po, baka bilhin kasi lahat agad eh. Walang paninda.
Yun, oh. Yun, putol na mga kasuki, oh.
Yan, ganito ang pag ano eh. Ayan.
Yun, napakabilis mga kasuki.
Ayan laman na to.
Ganda ng laman, oh.
May ano pa nga eh, may bagyo pa nga eh.
May bagyong paparating ngayon, ano?
Oo, ito, ito.
Kaya sa susunod na mga araw mga kasuki, baka wala na naman tayong tuna niyan. Takot kasi sa ulan ng tuna mga kasuki. Lumalalim ang tuna mga kasuki pag malakas daw ang ulan. Ay, gunting lang ang ginamit, oh.
Mapurol yung isa. Ayan.
Yun, tinanggal na ang tinik mga kasuki sa parting tiyan, ano? Yun, tanggal na mga kasuki.
Ah, tambakol.
Ayan mga kasuki, balik kadarating lang ni Ate Rose. Wala pa siyang ano. Anong tinda mo ngayon, Ate Rose? Hipon? Pusit daw mga kasuki. Ang ganda ng lagayan ni Ate Rose, oh. Napakalinis tingnan talaga. Saka saan pa kayo yung tindera namin sa hipon, nakagwantes pa yan. Talagang malinis na malinis. Dito lang po yan sa Imus Market. Opo. Ayan po ang isda ni Ambal mga kasuki. Kadarating lang.
Okay, mga kasuki, punta na kayo dito. Maraming isda, pero walang isda.
Maraming isda.
<laughs> Walang manong isda.
Isa lang po ang nilalabasan nila ang isda mga kasuki. Sa Salinas ba yan ngayon, Teo? Ano? Coastal pala mga kasuki. Gaganda ng isda ngayon, no? Sariwang sariwa. Galunggong na maliliit. Pampangat at adobo.
Pampano white mga kasuke, oh, quality. Pang-ihaw at sweet and sour. Meron ding bisugo.
Nagyayabang ang aking dalaga, oh, nagtitikwa.
Ayun, nagtitikwasan na po ang dalaga mga kasuke.
Dalagang dalaga.
Dalaga talaga yan. Daming klaseng isda ngayon natin, Emily. Eh. May matang baka. Yan mga kasuke. Wow. Binas, binas. Yan, sa mga mamamalingke ha, punta na kayo rito at nakalabas na ng isda si Ate Emily. Ang gaganda ng isda ngayon mga kasuke, pinagdala kayo. Pinagdala kayo ng sariwang isda. Ayan oh, salay ginto. May salay ka na, may ginto ka pa pag bumili ka niyan.
Isama T V.
Napakayaman mong tao mga kasuke pag bumili ka nito ngayon. Magkakaginto ka.
Maraming pera.
Yun, tapos na. Tapos na katuna?
Tapos na.
Tapos na po mga katuna. At mga kasuke. Ayan ha, pakasuportahan po ang kanyang YouTube channel mga kasuke. Katuna Vlog.
Pataas yung ano.
Hanapin nyo lang yan mga kasuke pag naligaw kayo rito sa Imus Market. Malaki ang discount nyo mga kasuke.
Hanapin nyo na lang. Hanapin nyo na lang si Katuna Vlog.
Ayan, dito lang po yan ha. Bungad na bungad lang yan. Ayan mga kasuke, mag-aayos muna kami ng mga paninda. Shout out kay Ate Rose. Paglalabas na ng hipon. Dalawang cooler mga kasuke. Yung mga katabi naming pesto, wala pang tao mga kasuke. Ayan o, dalawang cooler. Ano, ano yan? Padala? Galing ano? May,
White.
may package si Ate Rose, sana all. Ito yung isdang talakitok.
Sino kaya naluto?
Isdang dilat, pampangat at paksiw sa kaihaw mga kasuke. Daming isda ni Ambal din, no? Sa coastal din dang galing bal, no?
Opo, lahat yan.
Ayan mga kasuke. Coastal. Araw tayo ng Biyernes ha. Sa mga kasuke natin dyan, punta na kayo rito. Meron ding matang baka quality, oh. Sa usos.
Pera na <laughs> Nagbablog.
Ay, magkano yung usohos?
Ganda ng sauce ni ate.
Ayan mga kasuke, may binamano na si Ambal. Binas, binas. Ganda kasi ng usos niya, oh. Ayan, hanggang dyan na lang mga kasuke. Salamat po sa inyong panonood. Salamat din sa mga solid subscribers natin dyan, ha.